Mga paps, narinig nyo na ba ang Satoyoshi syndrome? Isa itong rare disease kung saan dalawa lang ang mayroon sa Pilipinas.
Isa na dyan ang 25 anyos na babae mula sa Paranaque. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Mayroong pambihirang sakit ang isang babae mula Paranaque. Sa sobrang bihira, e baka ngayon nyo lang din maririnig ang sakit na kung tawagin ay Satoyoshi syndrome. Ang Satoyoshi syndrome ay isang sakit sa laman at buto kung saan biglang naninigas ang muscles, pinupulikat ang iba't ibang parte ng katawan at nagkakaroon din ng alopecia o paglalagas ng buhok. Sobrang rare ng sakit na ito dahil nasa 40 hanggang 50 lang ang mayroon ito sa buong mundo. Sa Pilipinas, dalawa lang ang may Satoyoshi syndrome. Isa na ang 25 anyos na si Gail.
Bali po grade 2 pa lang po ako, nakita na namin or nakaka-feel na po ako ng pumumulikat pero sa paa pa lang siya. So akala po nung nanay ko pati nung lola ko is normal na pamumulikat lang kasi bata, of course, naglalaro-laro. Pero napansin po namin na every 2 years umaakyat yung pagpulikat. So una sa paa, napunta sa legs, sa puwet, sa tiyan, sa kamay, braso, leeg hanggang ditong part po ng face ko.
Kung saan saang ospital at doktor daw siya nagpatingin. At noong 2010, doon na siya na-diagnose na may Satoyoshi syndrome. Ayon sa mga doktor, lifetime illness na ito. Kaya si Gail may maintenance na iniinom.
Mas napapaless niya po yung pag-trigger and yung pain na nafe-feel ko kapag po nagtitake ako ng steroids. Kung dati 8 or 9 over 10 po yung pain niya, ngayon nasa 3 na lang, 4 over 10, mga ganun po. And hindi na siya lagi umaatake. Sa isang buwan siguro, tatlo, dalawa, tatlo, apat na beses na lang po siyang umaatake. Unlike po dati.
Dahil sa iniinom na steroid kaya bahagyang bumilog o nagkaroon ng tinatawag na moon face si Gail. Kaya hindi rin daw maiwasan na siya ay mabully dahil dito. Kaya si Gail may paalala sa lahat.
Bago po tayo manghusga or mang-ape or kung ano-ano yung sabihin natin sa ibang tao, siguro dapat muna nating intindihin kung ano yung napagdaanan, pinagdaanan at pagdadaanan nila. Kasi hindi po natin alam eh kung ano ba yung nangyari sa kanila, kung bakit ganito yung itsura namin. Libre lang po maging mabait.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.